Sa ano, ito ang gusto namin malaman sa inyo, mga kababayan. Si Pastor Quiboloy, kung gusto niyo ho ba siyang tumakbo bilang senador? Kasi para sa amin po
Sasagutin namin yan. Oh, may tanong si Bayad Bay. Mag-comment nga kayo dyan. Kasi ako gusto kong si Quiboloy, gusto kong tumakbo, no? Bilang utusan ko ng pagbili ng alak. Pag sinabi kong Quiboloy, takbo mo nga ako ng alak doon. Gusto ko yan. Yung syuktong, bilhan mo nga ako, Quiboloy, ng syuktong, takbo mo nga ako doon. Okay lang sa akin, gusto ko. Kung tagatakbo ng alak. Pero kung tatakbo ng senador, wag na. Oy, kape-kape tayo. Rani Kakam. Oo, wait lang. Bigyan natin ng jacket ito ha. Wait lang. Aha. Sabi ni ipipin ko ha, yung sinasabi ni Lutang na Wilfredo. Oh. Gago, gago main ka? Gago main ka? Gago main na main ka? Ano daw? Putang ina mo. Ah, walang sense. Gusto kong tumawa, may sipon ako. Gago? Anong since? Since 1971? Basahin nyo nga yung nakapin. O, kayo nang bahala dyan. Tuloy na tayo sa topic natin. Topic, tuloy. Hindi ako magtatagal mag-live eh. Shoutout sa mga anak ko sa Olongapo, sila John Paul, Sin Michael at Prince Charles Joven. Thank you, Idol. God bless. Ayun, shoutout kay Gilbert Daplas. Magandang hapon po sa'yo. Syempre, no, magandang hapon din kay Rolando Doronio. Ayan. Syempre, nagko-comment sila. Di shoutout po natin. Okay, tuloy.
Sa amin po, nakita ko kasi namin kung gaano niya pinaandar ang KOJC, kung paano niya inorganize. Ito ang perfect example ng napakagaling na mambabatas.
Wow! So, parang gusto niyo sabihin dito, iboto niyo na kasi magaling si Quiboloy. Kasi ang KOJC nga, napaunlad niya nga eh. Buong bansa pa kaya. Diba? Yun yun eh. Hindi naman uunlad yung KOJC. Bobo ka. Kung wala si Digong dyan. Nakinabang nga yan si Quiboloy sa build, build, build ni Digong eh. Simula nung naupo si Digong dyan, biglang unlad ng KOJC.
At yung mga materialis di umano galing sa ano pa yan, China. Pag ito nanalo ng pagkasenador, pag halimbawa ewan ko kung tumakbo nga ba ito, no? Hindi ako masyadong updated ngayon kasi medyo inuuna ko yung ating kalusugan. <laughs> Diba? Pag ito nanalo, sigurado yan. Oo, maraming ano yan. Kumbaga, marami na namang babaeng minor yung masisira yung buhay. Pag yan ay nanalo. Klaro po yan. Mag-ari-ari ano naman to sa bansa. Pag yan ay nanalong senador, siyempre, senador, aakyat ng pagka-vice president, magiging presidente. Agoy, magkakaroon na tayo ng manyakis na presidente niyan pag ganun. Eh ngayon pa nga lang, halimbawa lang naman, manalo to. Pero alam ko malabo eh. Halimbawa lang naman, pagbigyan natin, manalo to. Okay. Aba, magkakaroon na tayo ng senador na manyakis. Kauna-unahang senador na kantutero. Oh, magkakaroon tayo. Kantutero.
KO!
Galing ni Bayad Bay. Tang ina mo ka, gago ka.
KO! Nakita niyo yung mga ano, yung mga kanilang mga rules and regulations sa loob ng KOJC, kung papaano nila pinatupad yon, kung papaano naging systematic. Alam niyo, sa Pilipinas kasi napakaraming religious leader. Pero iba yung may gift of administration. Yung iba kasi gift of preaching. Magaling man.
Ito kasi si Quiboloy, ano yan, syempre naman. Makikita mo yung rules dyan sa loob. Pag di ka sumunod sa kanya, paparusahan ka. Oh, yung si Pani nga daw, ubusin daw yung pamilya eh. Diba kasi ng, ewan ko, ng lalaki daw. Ayan yun, diba? Ibang klase din tong bayadero na to eh. Ibang klase daw yung rules doon sa loob. May ano, kailangan mo sumunod sa rules. 10 oras ng gabi, magpapakantot ka. Kung babae ka at maganda ka. Yan yung isa sa rules. Mamasahe mo yung gago. Diba? Pangalawa, bawal kang mag-boyfriend. Yun yung pangalawang rules. Diba? Yun yun. Pangatlo, kung pangit ka, tagalimos ka lang. Tapos pagdating mo sa room mo, sa kwarto mo, bawal kang magtago ng kahit piso dyan sa mga aparador mo. Kasi pag nakitaan ka na ikaw ay nagtatago ng pera, sasabihin ng KOJC na pinagnanakawan mo kami. So paparusahan ka ngayon. Ang tanong, papayagan ba? Yun yung tanong. Pero I think nakapag-file yata eh. Oo.
Di ba? Kasi parang confirmed yata eh. Pero research nyo na lang. O, kasi hindi ako masyadong aktibo sa balita ngayon kasi panay relax ako ngayon eh. Tulog, tulog, tulog. And then inom gamot, inom gamot, tulog. Para mabalik po sa kondisyon yung aking katawan kasi sinisipon po ako eh. Di ba? Kaya hindi ako masyadong updated ngayon. Tuloy natin.
Mag-preach. Kaya lang kita nyo, yung church nila, hindi ko naman sa nilalait, magaling nga sa preach, matalino nga, pero pagdating sa sistema, bagsak. Si Pastor Quiboloy, magaling na mag-preach, eh, yung administration niya, na the gift, ay nagawa niya sa KOJC. Halimbawa, kaya nga di ba, kahit mismo yung presidente natin ngayon, eh, nabilib sa kanya nung dumalaw noon pa, na ano, sinabing, bakit may ganito ka?
Yes.
Eh, sabi lang ni Pastor, eh, pag walang korupsyon, ganito itsura.
Ang galing. Pag walang korupsyon, ganito itsura. Ang sabihin mo, ha? Pag mahigpit kasi si Quiboloy, ang sabihin mo, ang mga tauhan ko kasi takot kasi sa akin. Okay? Pag kulang yung bigay nila, pinaparusahan ko yan. Kaya tingnan mo dun sa Amerika, yung mga tauhan ko dun, ang dami. Isang tao ko dun, $1,500 per day. Yun yung i-remit niya. Kailangan makuha niya yan sa loob ng isang araw. Kasi pag hindi niya nakuha yan, mapaparusahan siya. Imagine. Diba? Wala namang ano eh, wala namang simbahan ganun eh. Iglesia ni Cristo, walang ganun. Born again, walang ganun. Kahit sa Badista, walang ganun. Oh. Ano pa ba? Katoliko, walang ganun. Ito lang. Itong kulto lang na to. Itong kulto lang yung naiba talaga.
KO!
Kulto ni Quiboloy. Diba? Salamat po sa 110 thumbs up natin dyan. Huwag kalimutang mag-like at mag-share ng ating live ngayon. Ayan.
O, tama yun. Kaya nga ngayon, kita niyo itsura ng KOJC. Mas marami pang ano, hindi ko, eto wala akong palalait sa iba, pero mas marami pa pong malalaking relihiyon dyan. Pero bakit hindi ganun ka-organisado? Kasi ho, hindi ho gift nung kanilang leader yung administration. Mahirap po yan. When you say
Pinapakita nila yung KOJC. Kami lahat dito na nanonood sa inyo, ako mismo na host, at yung mga nanonood sa akin ngayon may ambag dyan sa KOJC. Kasi nung time na hiningan nyo kami ng limos na paulit-ulit, naawa kami sa inyo. Dahil para kayong mga patay gutom na mga KOJC kayo. Para kayong mga hampas lupa. Siyempre kami, maawain kami. Binigyan namin kayo ng limos. Dinamay nyo pa, INC kasi kami. Ay kami, walang problema, bigay. Akala namin INC kayo. Hindi naman pala gawain ng INC yan. Naman limos. Yung pala, KOJC kayo.
Dahil umunlad yan, alam mo bakit umunlad yung KOJC na yan? Dahil sa amin. Dahil sa pera namin yan, putang ina nyo. Ha? Yun yung klaro dyan. Huwag na kayo magbulag-bulagan dyan.
Administration gift, kitang-kita ko kay Pastor yan. Kung papaano sila organisado, kung papaano na i-implement yung law. Madali kasing gumawa ng batas eh. Madaling ano, pero kung i-implement mo yung regulation mismo sa ibaba, napakahirap po niya. Nagawa ho ni Pastor yon. Meron pong resibo si Pastor. Para sa akin ha, may resibo po siya na sa tingin ko, more than enough para po siya ma-qualify na maging senador. Ano sa tingin nyo?
Coach Oli.
Sa akin eh, <laughs> tama dyan.
Natural. Ah, kayo-kayo lang dyan apat eh. Wala namang hindi mag-a-agree sa inyo dyan. Natural, a-agree kayong lahat, mga bobo talaga. Kayo-kayo na nga lang dyan, nagbubulahan pa kayo. Pasensya na po ha, may sipon po tayo ngayon. Sabi ni Gahol Leo, kabaga ba nimo og naong boy? Mas baga kag naong ug ang imong bilat sa imong asawa, baho kaayo. Nya baga pa, ligo-ligo lagi. Gusto mo pag sampalon ta mundo mga buanga mo? Hmm? Ha? Gahol Leo, pati imong mama nga patay na. Gusto nimo tadyakan ako na? Ako nang sipao ng imong mama nga buang man ang mama nimo. Ha? Gusto mo patyon ta ka? Saman? Patyon ta ka? Gusto nimo?
KO!
Buang ka? Ay sig patag istorya diya kasi basig. Basig mawala ng utok nimo ron. Ha? Ah, eto kasi si Gahuleo. Member ito ni Quiboloy, ipakantot mo yung anak mo. Pabukakain mo, ipakantot mo doon sa mga member ng KOJC. Oo. Pakantot mo, gago ka. Message mo ako sa Facebook, dali. Lalagyan ko to ng isang bala sa ulo eh. Wasak, wasak yung bungo nito.
Message mo, di, uuwi akong Davao. O hindi ko sasabihin kung kailan. Magla-live po ako dyan sa Davao, ah. Abangan nyo ah. Uwi akong Davao. Abangan nyo yan. Papakita ko sa inyo kung gaano ka walang, gaano, paano bahain yung Davao. Papakita ko po sa inyo. Oh. Ituturo ko kayo sa Davao. Huwag kayo mag-alala. Nakaschedule na yan. Kung kailan ako uuwi dyan. Abangan mo yan at alam ko taga Davao ko, kita tayo. Tuloy natin. Kingdom of Kibulok.
Kasi si Banat By, sabi niya may resibo. At yan po dapat ang hinahanap natin sa mga tatakbo, lalo na sa Senado ha, kasi national eh. But anyway, kahit sa posisyon yan, kailangan
Ba't ba yung ulo ni Coach Uli tabingi? Kaya pala tabingi din mag-isip to. Eh, pansin ko lang naman. Tabingi yung ulo niya eh. Kung sa Bisaya pa, pihing ba, pihing. Kaya pala yung utak nito, hindi nagpa-function ng maayos. Ay, salamat po sa 149 tamsak natin. Huwag kalimutan mag-tamsak dyan. Okay, tuloy.
may resibo. Wag na po tayong boto ng boto ng boto doon sa mga trapo o mga datihang politiko na wala namang nagagawa. Lumalabas na lang pag-eleksyon. Sa madaling salita, walang resibo. Si Pastor Quiboloy, bagamat wala siyang resibo pa talaga kung pag-uusapan ay politika sa posisyon. Pero involved na po siya sa politika. At alam natin malapit siya kay PRRD. At ang ganda ng nagawa niya, yung sistema sa KOJC. Ultimo mga bulaklak dyan, naka-atensyon. Talagang parang sila nakapila. Ganun katindi dyan. Pwede kang kumain, totoo yan. Bago dumating yung mga ano dyan. <laughs> Baka saan na naman ako mapunta. <laughs> Pwede
Ito ah. Sabi nyo, ang inyong Quiboloy, powerful. Tama? Makapangyarihan. Ngayon, bakit nyo pa kailangang pabanguhin ang pangalan ni Quiboloy? Eh, makapangyarihan naman yan. Anytime, kung tatakbo siyang senador, kung powerful siya, pwede nang ipanalo yung sarili niya. Magicin niya lang yan, oh. Mananalo na siya. Bakit? Di ba niya kaya? Ah. Ikaw, gwapo ka, panday man siguro imo, Papa Boy. Panday daw yung papa ko. Ah. So, pag panday yung... Eto ah, pag panday yung mga tatay, pangit na, ganun. Tang ina mo ka, patayin kita eh. O, PM mo ako sa Facebook, dali. Ay, hindi, alam nyo, Hanggat maaari, ayaw kong pumatay ng tao, pero ito, papatayin ko talaga to eh. Sinasabi ko na sa live to, papatayin talaga kita. Oo, mamasakirin ko lahat, buong lahi mo. Buong pamilya mo, tatadtarin ko ng ano yan, water gun. Hindi kasi naliligo yung pamilya mo, ang baho eh. Tang ina mo ka. Pag mga membro talaga ni Quiboloy, amoy tamod talaga. Sinabi po sa mga kumakain ah. Patuloy!
Kang kumain dyan sa banyo. Ganun po kalinis etong si Pastor Quiboloy. Kaya
Ang galong kalinis. Ganun ba kalinis? Yung mambaboy ng kababaihan, malinis ba yan? Yung pag-aari niya, ikikiskis niya sa pag-aari ng iba, ganun ba yung kalinis? Kutsuli naman. Para ka naman tanga. Ah, eto. Message mo ako. Gahuleo, Ballpoint Man. Ballpoint Man yung Facebook ko. Huwag kang comment ang comment dyan. Ko, message mo ako. Yung isa mong membro, natatanga-tanga. Oo. Wala na, sinunog ko na. Tigok na, yung membro ni Quiboloy, wala na. Yung kinontent ko nung nakaraan, pumanaw na yun. Ma'am Che, shoutout po ha. Wala na, patay na. Ang kaluluwa, kinuha na ni Quiboloy. Ah, papakita ko sa inyo yung picture. Makakala mo, nagbibiro ako. Rest in peace sa iyong kupal ka. Ito, member to ni Quiboloy. Oh. Wala na. Pumanaw na. Akala ko nga, abutan pa ng November 1 eh. Wala na eh. Oh, ito. Yan. Wala na. Diba? Oh. Yan. Sana ang iyong kaluluwa ay makarating sa kaharian ni Quiboloy. Kahit pumanaw ka na, putang ina mo pa rin. Diba? Oh, akalain mo, Gahol Leo, pare-pareho kayong mga miyembro ni Quiboloy, naglalaitan kayo, ang papangit nyo. Miyembro ni Quiboloy yan, yun yung kinontent ko noon eh. Ito yung tinawag-tawagan ko na putang inang to.
Wala na, namaalam na po. O, sige, tuloy natin to.
Sabi ko, kailangan natin yung mga bagong papasok sa politika pero may background na. Just like Pastor Quiboloy, Attorney Jimmy Bondoc, yung mga ganyan. Yung talagang alam natin, yung karakter, solido, at may napatunayan na. Ang dami na pong napatunayan ni Pastor Quiboloy. Tumutulong siya kahit hindi siya politiko. Isipin mo, kung dati na siyang maraming natutulungan, mas marami pa siyang matutulungan ngayon kung sakali siya ay maupong senador. At lalo na, yan ang sinasabi ko isa pa, ha? Eh kulang po tayo eh.
Ta. Marami ba siyang natulungan o kami yung tumulong sa kanya? Ang mga tao yung tumulong sa kanya. Klaro yan. Okay? Wait lang. Ang tumulong sa kanya ay mga tao. Hindi si Quiboloy ang tumulong sa mga tao. Kasi ang nagpayaman sa kanya ang mga tao. Huwag mong sasabihin siya ang tumutulong. Yung mga batang yan, yung finiflex nila sa screen, hindi po yan mga batang labas ha, na pinupulot nila sa kalye, tinutulungan nila, hindi po. Yung mga bata na po na yan, ay mga anak po yan ng mga workers ni Quiboloy. Anak po yan ng mga workers ni Quiboloy. Diba? Tapos piniplex kuno nila sa screen na yan kuno yung tinutulungan nila na sa mga kalye, pinupulot nila. Isang malaking kalokohan po yan. Huwag po kayong maniniwala dyan. Ang galing ni Quiboloy magpaikot eh. Ha? Ah, tuloy.
Kulang tayo sa numero. So, mas lalong kailangan kailangan si Pastor Quiboloy dyan. Actually, to the point na ang ginamit ko
Wala na mo. Eh, patakbuhin nyo. Patakbuhin nyo. 8 million kayo, di ba? Kung magiging duling kayo siguro, ewan ko lang, umabot kayo ng 8 million. Sabi nyo, 8 million kayo, di ba? Ay, anong pake namin? Patakbuhin nyo! Hindi nyo kailangan magdadakdak pa dyan. Patakbuhin nyo na. Actually, ako gusto ko tumakbo si Digong. Lahat ng mga Duterte tumakbo yan. Si Quiboloy tumakbo yan. Sila Bato tumakbo. Magkakaalaman ngayon kung sinong mananalo. Oh. Patakbuhin nyo lahat. Wala namang problema eh. Pero, pag kayo natalo, wala na kayo. Patay kayo.
Eh ako okay lang. Sige lang, magkaalaman tayo kasi ang yayabang nyo eh. Pati INC nga, kinukumbinsin nyo na. Na dito kayo, ganito, ganun. Sabi pa nga ni, sino ba yun? Si Jiggy Barra ba yung nagsabi? O si Bayad ba eh? As Jiggy Barra yata. Sabi nga ni Jiggy Barra, ang INC nga at KOJC, magkapareho yan. Agree ba kayo doon, INC? Agree ba kayo? Magkapareho lang daw yung KOJC at INC? Ba? <laughs> Magkapal na mukha? Ha?
Kong term dyan, obligado na si Pastor Quiboloy.
Kaya?
Yung need mas ano, no? Mas lalong
Oo, lalong lumalim.
Yan. Mga batang yan, balik natin kaunti. Yan yung mga batang yan.
Actually, to the point na ang ginamit kong term dyan, obligado na si
Asan na ba yun? Yan, yung mga batang yan. Mga ano po yan, anak po yan ng mga workers. Workers ni Quiboloy. Diba? Tapos kunyari yan, yun yung tinutulungan niya. Tinutulungan niya daw. Pero yung nanay ng mga batang ito, nagtatrabaho kay Quiboloy. Paano naging tulong yun? Eh parang si Quiboloy pa yung natulungan. Oh, agree ako kay ano agree ako kay Romeo Timog. Quiboloy for mayor ng Silda. Oh, hindi na talaga sila nahiya sa mga pinaggagawa nila. Eh, makakapal nga, di ba? Oh, dapat nga itong mga ganitong pangyayari magawan to ng pelikula eh.
Pastor Quiboloy.
yung need mas ano, no? Mas lalong
Oo,
Pelikula ba? Hindi, totoo yan. Pelikula. Maganda to pag may pelikula to. Pero ang gagawa, ibang lahi. Di ba? Pero mas magandang panoorin. Paano tatakbo eh nakakulong at may kaso si Quibs? Hindi pa naman napatunayan eh. Kumbaga, hindi pa naman guilty si Quiboloy eh. O, kaya pwede pa siyang tumakbo. Diba? Pwede pa siya. Kasi parang ano pa lang. Ibig sabihin, pati anak ng Diyos kumakandidato na rin. <laughs> Nakakatawa nga eh, ano. Pati anak ng Diyos, kakandidato na.
lalong lumalim.
lumalim dahil nawala ang PRRD at ang Duterte, ang Baste.
Yan ang unang pumasok sa isip ko nung nakita ko, ano ba yan?
Pero
Wala na.
Ay, may isip ka pala?
Totoo.
bago natin ipasa kay Master Judea, sa mga nanonood, kung kayo ang tatanungin, gusto niyo bang kumandidato si Pastor Apollo Quiboloy? Pakilagay po sa comment section.
Ay, patakboy niyo. Walang problema yan. Utusan niyo kami. Utusan niyo pa kami, pakilagay sa comment section. Hampasin kita ng cellphone ko eh. Bobo ka.
Huwag mo kaming utusan. Okay yan, sige lang, patakbuhin nyo. Eh, malalaman yan, magkakaalaman. Tandaan po natin ha, no to Dutais po tayo, no to pro-China, basta ganun, no to makakibuloy. Okay? Ako, aaminin ko po sa inyo, ayaw ko sa mga Cayetano. Hindi ko iboboto yung mga Villar. Kahit manggagamit yan, dumidikit lang yan sa Pangulo natin. Dumidikit lang po yan. Tama na po yung ano, yung mga Cayetano. Okay na. Oo, hindi na namin kayo kailangan. Okay? Mga artista, hindi na namin kayo kailangan. Si Lito Lapid, siguro, mag-ano ka na muna Lito Lapid, mag-artista ka na lang. Si Pacquiao, ano muna tayo, makiramdam. No, makiramdam muna tayo kay Pacquiao. Oo, pero si Lito Lapid siguro, mabait naman po si Lito Lapid. Kaya nga lang, tahimik eh. Parang, wala namang ginagawa eh. Hindi, iba na muna siguro. Oo, iba na muna. Cayetano, mga Villar, tama na muna yung mga Villar. Mga Tulfo, ay pwede yan. Diba? Oo, okay yung mga Tulfo sa atin. Walang problema yan. Pag magsenador, okay, suportahan po natin. Kumpara naman suportahan nyo yung mga duta eh. Sige nga. Oh, yun yun.